Para siyang tae. <laughs>
Ayan, guys.
Ano guys, guys?
Put small amount of...
What?
Hello, wala pa yung apoy. <laughs> Hello, guys. Kalimutan yung apoy, guys.
Yum, yum, sabi daw.
Riyan. O, diba? Nag-iisa. Ay, pwede. Pwede.
Yay! Pancake! Pancake! Pancake, pancake. Pancake. Ito, magagawa tayo ng
Yan na siya. O, diba? Pwede na siyang baliktarin. Luto na. Hmm, sana all.
Kay daddy ko.
Hmm.
Daddy mo, Stevie's din.
Papa.
<laughs> Okay lang yan.
Ano to? Ano to?
Huwag yan pakialaman, be. Gugulong na.
Kuha na ako ng plato. Para lagayan.
Hoy, hindi yan.
Di pa luto.
Maluto na nga.
Ipagilid mo.
Stop, stop mo muna yung video mo. Nganguin.
Ito na lang malaking plato.
Hmm. Next! Off ulit.
Yay!
Ariyan. Mm.
Wala ng kutsara.
Doon. Ay, ba't ko pinapakailaman?
Dapat dinadamihan mo yung margarine.
Okay na yun. Wala kayo.
Mas masarap kapag madami. Ako na mag-aano sa akin.
Just off first. Finish product. Mm.
Na!
Mm. Unang uh, agaw-agaw na. Mm, yan. Nag-aagaw na mga bata na yan, oh. Hala. Mm. Dahil unang tikim, nag-aagawan.